Kahit napipilitan nga itong si Wilfred, ngunit buo na nga ang kanyang desisyon at desidido na siya nakalimutan at burahin na nga sa kanyang buhay itong si Carol. Ito naman na mahihirapan ng gusto itong si Carol, lalong-lalo na at isang maganda sanang balita para sa kanilang dalawa sapagkat magkakaanak na silang uli dahil mayroon na siyang panibagong baby sa kanyang sinapupunan. Ngunit tila baga hindi natutuwa itong si Wilfred at inusgahan pa siya na gumagawa lamang ng kwento para lamang balikan siya ni Wilfred. Sa kabilang banda, kahit anong gawing pag-iwas nga ni Tristan at ni Amber sa isa't isa, ay uh, sadyang tadhana nga ang gagawa ng paraan para magtagpo silang muli. Dahil nga sa kalsada nga ay mag-aabang at magbubuk nga itong si Amber ng masasakyan. At ang hindi niya alam ay nakasakay nga siya kung saan ang driver nga ay itong si Tristan dahil pansamantala nga siyang nagsa-sideline. Hindi na lamang umimik itong si Tristan matapos ngang makita niya na ito nga ay si Amber. Lalo't hiniling nito sa driver na gusto niya ng uh, silent ride. Kaya naman hindi na siya nagsalita pang muli. At magugulat nga itong si Amber matapos ngang magising siya mula sa pagtulog sa kanilang biyahe ay mapahinto nga ang naturang sasakyan dahil nga nasiraan itong si Tristan. At magugulat nga siya dahil ang tatawagin niyang manong ay walang iba kundi ito pa lang si Tristan. At kagaya nga ng mga nakaraang araw, noong mga oras na nakulong nga ang ate nga nitong si Tristan, ay ganun pa rin ang pakikitungo nga nitong si Amber at walang pagbabago. Galit na galit pa rin ito sa kanya at tila baga pinagbintangan pa siya na sinadya niya na i-book siya para makasamang muli. Naiyak na lamang itong si Tristan sa mga nangyayari, lalong-lalo na pagdating pa nga niya doon sa mansyon at halos bugbugin nga siya ng kanyang ama na ito nga si Wilfred na galit na galit nang makita nga itong si Tristan. Dahil iniisip nito na malamang ay pakana nilang dalawang mag-ate para lamang uh, balikan nga itong si Wilfred at ginagawa nila ang lahat para maging malapit uli at makabalik muli sa bahay, sa buhay nila. Sinabi ni Tristan at talaga namang sinampal sila sa katotohanan ni Tristan na hindi na nila ipagsiksikan ang kanilang sarili at bakit naman nila ang gagawin yung ang bagay na iyon, ano naman umano ang mapapala nila. Kaya naman tinitigilan nila ang kanilang pag-aakusa at pagiging ilusyonado dahil umano sa ang hiling lamang ng kanyang ate ay makasama ang kanyang anak at hindi niya sukat akalain na inilalayo nga ito ni Wilfred at hindi pinagbigyan. Naging makasarili ito at tila baga pinarusahan ng husto ang kanyang ate, kaya para sa kanya siya ay nasasaktan sa sinapit ng kanyang ate dahil kahit naman napagbintangan ang kanyang ate ay hindi magbago ang kanyang pagmamahal at pag-aalaga nga dito sa kanyang tunay na anak na si Leah.